Hi, good morning sa inyong lahat at welcome sa panibagong vlog. Dito yung mga kids. Yo.
Ciao.
Morning.
Good morning.
So ayun, dito natulog silang mga magkakaibigan. Yan, madami yan kanina. <laughs> Pito yata yung mga yan. Nagkasya dun sa sopa namin. Ayun ang kagandahan pag malaki ang sopa, di ba? Kasya yung <laughs> ano, ang pito ba yung mga yan kagabi?
Ha?
Kanina umaga, pito na.
Ewan.
Nagkasya dun sa sopa natin eh.
Hindi ko na nakita eh.
Kasi yung nabili namin yung sopa na yan, ano yan, sale. Kaya kinuha na kaagad namin. Kasi nga, syempre, minsan nanonood kami ng T V. Mas maganda, di ba, yung malawak, malawak yung galawan mo. Kanina yung iba nag-uwi na siguro sinundo ng mga magulang nila. At eto si Missus, nag-umagahan na kami. Sandwich kebab yung ginawa ko.
Quando hai fatto?
Suabe. Sarap.
Eh, tanto, tanto, tempo fa.
Mm. Wow.
Sì.
At naubos pala lahat yung ginawa namin, ano? Uh, twelve, <clears throat> twelve pieces na pizza. Nung una may natira pa. Dalawang plato na, dalawang ganito. Eh, yung mga bata, galing sa birthday yan kahapon, sa eighteenth birthday yata. Dito lang malapit sa amin, kaya naglakad na lang sila pa uwi. So, ayun, sila yung dumali ng pizza. Tatlong plato pala yun. <laughs> Ubos. Diba, masaya naman. Siyempre, at least naubos yung pagkain. Oo. Trabaho muna kami ni Missus Part-time. Sentro. May isang oras yung tinulog ka? Nakapag-church naman ako. Oras na. Siguro mga quarter to five na. Dito tayo sa garage. Ang init ngayon. Pero naka-hoodie pa rin ako. Ibig sabihin niyan, uh, siyempre, protection sa, sa init ng araw, no? Ayun, dito na kami sa garage. At trabaho muna. Sa oras at kalahati. Let's go.
Ayun, start na.
Super, palitan na.
Lagay muna tayo ng guantes. May ano dito. Show dito sa sentro. May kumakantang mga bata. Isang oras. Habang nakikinig ng Chingkitan sa podcast. <laughs> Let's go. Tapon muna ng upas ng sigarilyo ni Bossing. Anong oras na? Hindi ko alam kung anong oras na. Yan, five twenty-six. Kailangan namin siguro bilisan para mga... Oh, wala palang plastic. Uh, mga six thirty siguro tapos na kami. Kuhanin lang namin ng isang oras. Imbis na isa't kalahati. Ayun, tapos na kami. Banyo na lang. Ay, mainit ngayon. Tingnan nyo. <laughs> May pawis-pawis na ako. Ay, grabe. Malapit na talaga ang summer. Ang mga importante naman doon, anong oras na? Ayun, sakto. Sakto yung oras namin. Hintay lang namin matuyo yung sahig. Tapos babalik namin yung mga carpet na maliliit. So, pwede na kami umuwi. Diba? Ay, andito na kami sa park ni Posti. Ayan. Habang si Missus nagluluto sa bahay ng hapunan. So, lakad-lakad muna kami. Ganda ng panahon. Mainit. Tahimik dito pag Sunday, ah. Ganun dito pag Sunday. Walang mga tao naglalakad. Papahinga na sila. Mahirap pumunta din kasi dito sa mga damuhan eh. Meron ditong damo na hindi okay sa aso. Eto. Ayan ah. Hindi yan okay sa aso yung mga ganan. Pumapasok yan sa paa nila. At uh, pwedeng maka-apekto sa paglakad nila, di ba? Ang bilis kong umitim mo. <laughs> Arawan lang ng konti, itim na kaagad. Ayan oh, may mga washing machine dito. Tinapon. Tsaka yung table. Ayan, table. Ayun, may mga tropa tayo dito. Mga <laughs> Pilipino, paikot-ikot naman tong aso na to.
Saka hindi, di ba pag ini painitin muna yon.
Ayan, mga tropa nating Pilipino dito. Hey! Ano yan?
May dalang beer. Di ba sabi ko, ako may susi.
Beer.
Ah, sabi, hindi, normal lang yan. Sabi mo.
Maaga na inom. Ande, ano na ano oras na?
Normal yon. Alam ko kung bakit yon.
seven thirty na.
Pero yung mga yon, Oo nga, kanina nga.
Alas otso. <laughs> Saktong-sakto na. Prepare na ng hapunan. Stop muna natin to.
Ayun. Ito yung ulam namin ngayon. Sardines. Yan, sardines ng Italy. Maliit lang siya. Tapos lalagyan namin ng pechay bata. Pechay. Para masarap, di ba? May twist. Ayan. Siyempre, tatlong araw tayong ah, galing sa mga masasarap na pagkain. Eh, wala nang budget. <laughs> Hindi, namimiss lang namin to. Ayan, ah. Naalala ko nung nag-umpisa lang kami, nag-umpisa pa lang kami ni Missus dati magtra- magtrabaho nga. Tapos nangungupahan pa lang kami. So, minsan kumakain kami nito ng madalas sa isang linggo pag walang mga budget. Ang kumakain lang na masarap nun yung panganay namin. So, di ba? Dumadaan naman tayo lahat dun eh sa mga ganong sitwasyon. Eh, importante, malampasan, di ba, Chi?
Yes!
<laughs> Kaya binabalik-balikan namin itong mga ganitong pagkain. Pero yung dating sitwasyon namin, namin na nangungupahan lang, hindi na namin babalikan yon. Babalikan pa natin. <laughs> Hindi na yon, wala na yon. At ayun, ready na ang aming hapunan. Sardines with pechay. At may natira pa ditong adobo. Ayan, yan ang kakain namin ngayong araw na to. Siyempre, thank you Lord sa masarap na pagkain. Uh, ingat palagi. Uh, enjoy yung buhay. At kita-kita na tayo sa susunod na vlog. Ciao. At eleven p m na. Kakarating lang ni Kuya. Ayan. Nag-video siya. Gumagana ta? Meron kaming ano. Ito yung ginagamit namin dati nung mga bata pa sila. Yung pag nagbibideo, di ba? So, yun. Nag-video siya ng... Ilang oras ka nag-video?
Eh,
Tatlo?
sette, sette, otto, nove, dieci, quattro.
Yun, four hours siya nag-video sa, para sa music video ng mga kaibigan niya. So, tingnan niyo naman ang kinita niyan. Hindi na tayo pwedeng magsalita ng malakas, tulog na si Missus tsaka yung bunso namin. Tingnan niyo ang kinuta ng batang to. four hours na pagbibideo para sa music video ng yung kabataan dito. Diba? one hundred fifty euros yan. Kumbaga nine thousand sa Pilipinas, di ba? So, ayan. Bye-bye na. <laughs> At gabi na dito. Ciao.